Hi guys! Good morning! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's vlog, nandito kami ngayon ni Aya sa bahay namin sa Nasunduan dahil nga mag-isi-celebrate namin yung 2th death anniversary ni Papa. 2 years na si Papa. Yan. Tignan nyo naman. Hi, Aya! Ayan si Mama. Ito yung bahay namin, guys. Yan. At tingnan nyo naman, guys. Ayan o, nanganak yung aso nila Mama. At tingnan nyo, dalawa lang yung anak. Sobrang ang lulusog. Di kaya, masino na, mabasi pang itong saya. Di kaya. Yan guys, oh. Mabasi kagato na ko.
Dili na. Bakit ka naman siya? Kaya malambing na.
Yan, bagong panganak yan guys. Tingnan nyo mga tuta, oh. Yan, siya yung nanganak na aso namin.
Pat o pakar aso o pabo.
Opo. Guys, tingnan nyo naman yung tuta niya, oh. Yan. Yan, ihingin ko yung ano, yung itim. Gusto ko yung itim. Parehas lalaki yan, guys. Alagaan namin ni Aya, oh. Hi! Hindi pa yan, guys, ano, hindi pa yan kumakain. Dumidede pa yan sa kanya.
Kabubuti na sa mga
Hello, kataba-taba! Chuchuy! Toy! Tingnan naman, guys, oh, ang taba! Uy! Yan, yang ha, yung paghahawa ka yang ha.
Kay wala ka pagkaon. Napakaon ka mababa.
Guys, so tingnan nyo naman yung bahay namin dito sa Nasunduan. Yan, oh. Yan, dahil nga, 'di ba guys, ito yung may puno dati ng mangga. Tapos nung bumagyo, bumigay yung mangga, ayan, oh, natamaan yung bubong namin. Yan. At tingnan nyo naman guys, yung labas ng bahay namin, sobrang ano na talaga, sirang-sira na talaga. Ayan guys, nakatayo pa rin. Ay, ito, titingnan natin sa loob. Aya! Aya, you're so white.
Ay, ay na. Dali na. Ay.
Uy!
Ay na. Ay. Siya nakabulig kay mama niya. Kaya para
Ito guys, oh, tingnan nyo yung sa loob ng bahay namin. Ito yung sound system ng kuya ko. Yan. Dito niya muna inilagay sa bahay kasi sa bahay nila is binabaha. So, ano, laging umuulan dito ngayon sa amin. Yan. Ito guys, tingnan nyo naman yung aming kisame sa sobrang tagal na, 2014.
Tapos ang kwarto.
Yan, 2014 pa yan. Yan.
Ito ang kwarto ni mama.
Pero malinis siya guys. Ito yung handa ni Papa, maha blanca, niluto ng ate ko. Tapos, biko. Ito muna, yun ma.
Siw tapos pansit, tinulang manok.
Paksiw. Tapos tinulang manok. Yan. Ito yung picture ni Papa. So, kukuha pa kami guys ng bulaklak. Para mamaya. Tapos, ito naman yung kwarto namin dati. Yan, nilinis namin ni Mama. Ayan na siya. Sobrang linis na. Yan, tinanggal namin yung divider dito. Yung harang. Sabi ni Mama, tanggalin namin para mas malapad.
My God, lakat.
Grabe talaga, ho. Manoy, kabitay na. Ay, amo din sasabi ko. Ako diretso lakat. Bibili muna kami ng kuya ko ng lutuin namin na pansit at saka yung ano, karning baboy. Yan, sinama pa talaga si Aya. Yeah, di na ikaw? Okay, Papa Yeye ha. Guyuti Papa Yeye.
Ay, bimpo mo ba niya?
Oh, ina ho. Na ina.
Ay, na lang.
Pera ka kilo? Dua? Perang kilo, kuya?
Ano na pampakano?
Oh, pansit.
Sabi itong ano?
Isa na may itong ano?
1 minute later.
Yan, ito guys yung ihawin namin, i-marinate ko lang. Yan, ayun guys, nagpapabagan ng uling dahil iihawin namin tong bangos at saka yung karne. Yan, at dito naman guys, anong aking ate dahil magluluto siya ng pansit.
Ito lang?
Gamay lang. Kay sabihon man na. Taman, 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 taman na.
Nasa gulutukan, di pa siyang kahoy.
Kaya naman.
Pang-uring kami niya, pang-uring.
Yan na, dali.
Hi guys!
Hi guys!
Marunong na ikaw, no?
Ito po si Aya na maganda. Labas po ang ano, ang agtang.
<laughs>
Maganda ni Aya.
Bata na si Papa, sabi happy birthday!
Happy birthday, Papa, dali. Happy birthday, Papa. Happy birthday, Daddy.
Really? Ay, gani, tawagan ko ito niyan.
Happy birthday, Daddy, dali. Lulos man asawa mo.
A few minutes later.
A few minutes later.
So, hi guys! Ngayon pupunta kami kay Papa sa sementeryo. Yan, kasama ko si Mama, taka sila Ate Jing nandun. So, nauna kami, tas sila Ate Job eh, susunod na, papunta na dito. Kasi di kami kasya sa sasakyan.
Oh, di may ginanahan man gayud.
Ah, di ho, may tanggal.
Oh, nagkadi si Kay Kay. Ay, nagpalpak na palpak na gayud ang ano ho sa sobra na uran.
Uran init.
Para di man gayud. Ay, nang unahan din ni Kay Kay.
Bakit
Ang kukmuk ka din na no. Nagkunani mangutmit ka pa.
Ano pa?
Nanene.
Si Kuya Jun, wala didi. Amo ito ribok-ribok pag gadi.
Oo, kami itong sumat na pirmi kang papa.
Paapin permi.
Una ko ngayon ba, duha la ka to, ikang pagsaka ni papa na matay. Di pa mauli. Ah, ano, nano ka muna, anak, damo-damo.
A few minutes later.